Hello mga Paps Idol, isang napakagandang umaga sa ating lahat. Maganda ang umaga dahil sa napakagandang paligid. Pag napanood nyo ang videong ito malamang itatanong nyo, oy, sa Baguio ba yan? Oy, sa Tagaytay ba yan? Well hindi, sa Tanay Highland Resto lang po ito. Napakaganda ng lugar. Alam mo ang pakiramdam na magaan at nakaka-relax ng isipan, ang sarap ng ganito, habang nagkakape at kumakain habang pinagmamasdan mo ang mga berdeng dahon ng mga punong kahoy at dinadama ang malamig na dampi ng simoy ng hangin. O diba, ang sarap, ang sarap talaga magpunta sa lugar na ito kung saan mas kilala sa tawag na Marilaque. Mas exciting din magbiyahe papunta dito gamit ang iyong motor o bisikleta dahil sa malawak at mapuno daanan na taglay ng lugar na ito, may thrill kung baga, mga Paps Idol. At ano nga mga Paps Idol, meron napakalaking dining table sa resto na iyon na swak para sa buong pamilya na kumain ng sabay-sabay, at pagkatapos ay magpalipas ng oras sa walang katapusang kwentuhan at tawanan. Picture picture okay na okay dahil sa magandang view dito. Sa panahon ngayon, dapat laging happy, kaya ano pa, let's go!